i-occupy na ito, makikita na ang hari sa kalsada. Gikumpronta ni Lapu-Lapu City si Mayor no, no, no. Junard Ahong Chan ang 18 anyos nga batanon na si Alias J. Human kini nagpasagad og padagat sa iyang bisikleta sa barangay Marigondon ni Adtong Lunes sa gabi, Hunyo 16, 2025. Ang gibuhat ni J nagdala og kabalaka sa mga motorista. <laughs> Base sa nag-viral nga video sa social media, makita si Jay nga nagpakusog upadagan sa iyang bike ug tuyong misuway og sugat sa usa ka truck sa pikas nga lane. Madunggan sab ang pagkinatawanay niya uban siyang barkada human sa maong stand. Mato DJ nga upat sila magbarkada nga nagbisikleta ni Atong Tungura. Duha taga Cebu City, usa taga Lapu-Lapu City, samtang siya taga lungsod sa Cordova. Sa ilang pag-atubang sa mayor, mipadayag may si Chan nga tungod kay legal age na si Jay, posibleng mapasakaan kini og kaso. Plano sab sa mayor nga makighinabi sa kauban ni ini nga mga bikers. He's already in legal age. Kung iya pag an mong gibuhat kay ubay bala of CCTV cameras na amo to ah pwede din to siyang ma-file na to ka so ang immediate na to karon is ma-guide siya sa iyang kinabuhi na matagan og kaayuhan na mag-usap siya Nagkanayon si J at sa mayor o sa mga miyembro sa media nga permanente siyang nagsulog og helmet kumusakay o bisiklita. Apan sa si kaduhang video nga gipagawas ni Chan, makita nga way gisulob nga helmet ang maong biker, samtang gibuhat ang peligrosong stunt. Igo na lang mipadayag sa iyang pagmahay si J samtang nangayog pa saylo ug nanawagan sa ubang mga bikers nga dili nila sundon ang iyang gibuhat. Ngayo, oh, pasensya sa uh, nabuhat ako pag katong may tabuwa. Sorry kayo katong na katong trap. Ayo po sa ilo po sa so, gibuhat po. Oh. Katong uh, bikers po ay ayo sa daw gibuhat. Eh, Dipado to siya. Mibutyag sab si Chan nga bisan pa man og duna nay mga lagda og balaod nga biker friendly ang ay hinumduman gihapon sa mga bikers nga gikinahanglan sila nga responsable sa dalan aron makalikay sa peligro o trahedya. Pero no we identify already there's already a um, bicycle lane para git sa to ang mga uh, mga cyclists na to. So ato lang uh, they must to follow no what's really the na na ate bike lane dili ibutang na to na ibutang nato sa sa to sa kasada ng mga kita na nun ang mag maghari sa kasada nato to no uh. kini si Liza May Pinyaranda alak sa May TV sibuk.